So itong ginagawa namin ay uh, Dragon Fruit Post ito, semi-special na four by four by uh, tawag dito four by four by six feet. Ayan oh, tingnan ninyo ah, naglagay kami, tinatanggal namin yung pangharang niya, yung pangkundim. Ganun po natin tinatanggal yung pangkundim niya. Okay? Kasi six feet lang ang ginagawa natin, eight feet yung molder natin, kaya naglalagay tayo ng pangharang. At eh, saglit lang dong, alis ka muna dyan. Ayan oh, makikita ninyo, ayan yung uh, one feet, di ba? Yan yung one feet na mga naiiwan. So naglagay lang kami ng plywood dito. Ayan yung plywood pang D I Y para dyan namin i ipalabas yung aming tatlong bakal na one feet. Ayan o, kung makikita ninyo, di ba? So ito yung finished product niya. Ayan o, mayroon ng one feet dito. Ano, yan yung finished product natin. Semi-special na four by four by eight feet na Dragon Fruit Post. Ayan, sige, tingnan mo yun. Tingnan ninyo mga idol kung paano namin tatanggalin ha, tinatanggal. Ayan o. Di ba? Oh. Oh. Ayan. So ganun lang po, no? Ganun lang kasimple. Ganun kasimple ang paggawa, no? Natin. Ayan, oh. Tingnan ninyo kung paano nila hihilain mamaya. Ayan ha. Ayan.
Dito kay kuan diri oh. Weldingan mga madangkat ni nyawa mag guba gid mo.
Ayan, oh. Di ba? Napakasimple lang, no? Napakasimple lang tatanggalin.
Ano na mga idol?
Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, Dragon Fruit Post na special natin yan. Dragon Fruit Post, no? We can ship nationwide sa mga molder. Walang problema. Luzon, Visayas, Mindanao, nagpapaship tayo.
Ayan, tingnan tanaw niya.
Ayan, tingnan ninyo. Unahin nila yan. Okay.
Ano dito?
Okay. Okay. Diba?
Ano ka?
Na wala man nimo gikuan dong.
Hindi na ko.
Wala man nimo gi unsay nga lana.
Gani.
Sige lang, sige lang, sige. Mamaya i-ano natin yan. Dapat nakita mo naman, dapat inano mo na 'yon. Isang ano lang. Kaya dong pwede man mo na anuhan dong. Dahil uh, masikip siya. Ano, masikip yan masyado. Pwede mo yan kuhanan sa gilid. Ayan. Yung plywood niya, kuha, kukuha ka, kuha, kuhaan mo yan. Dahil masikip yan.
Ay, good.
Masikip, masikip nga, hindi nga niya matanggal. Kaya ku, pwede mong anuhan yan. Bawasan sa gilid.
Ini ang nasa bawasan. Sakto na mo buwas nang manasa rin akong imong kuan ng sad luagan.
Kaya nga nagkaganito yan. Ayan. Kaya nagkaganito dahil ito malaki. Ayan o, hindi nga yan na, hindi nga ito nadala. Hindi nga na, hindi nga ito naiwan nung pag-angat mo.
Da, wala na sabot na kay.
Ayan o, kitang-kita kanina sa kamera. Kaya ito, pwede mong bawasan yan. Ayan o, bawasan mo sa kilid o. Ayan o, kilid, bawasan mo konti.
Luag na ini.
Kaya nga nagkaganyan yan dahil ano.
Muna muna yung pinakagamay.
Ah, kung ayaw mo maniwala, di ganyan lagi yan.
Oo.
Hindi, sige.
Okay.
Kung ayaw mo, sige. So, ito po idol, no, nakita ninyo. So, at least mayroon kayong idea, di ba? Meron kayong idea, ayun, no, mayroong uh, isa. Pero madali lang yan na uh, resolbahin. Okay? Mariresolve ka agad natin yan. Pag mga ganyang uh, style, ayan, no? Ganyan lang yung pagtanggal niya. Yan, di ba? Natanggal isa-isa yan. Tapos, kutsara na yan. Nasaan yung kutsara natin, kuya, kanina? Ah, ito pala. No, pag mayroong mga bitak-bitak dyan, mayroong mga bitak-bitak, kukutsarahin lang yan. Kukutsarahin lang yan siya, mga idol. No? Yan, tingnan natin na. Papakita ko sa inyo, mayroong uh, ano siya. Hindi ma, hindi ma, ano yan, hindi natin ma, ma, na mayroong bitak-bitak, ayan, oh. So ito, mayroon yan siya dyan. So kailangan natin ganyan, di ba? Oh. Ah. Mm. Mm. Mayroon niyang ganyan, di ba? Kutsarahin lang yan siya.
Ganun yun ko.
Gaya nito, ayan oh. Diba? Ganun lang, kutsara lang ang katapat niya. Okay? Ayan.
Sa
Kutsara lang ang katapat.
Lain mo gud sa ayan, uga mo ko.
Ayan. Eh.
Sa dalawa sa tubig ba?
So, kutsara lang, ha? Ganun lang yung diskarte niya. Kutsarahin lang ninyo. Huwag nga kamayin. Kasi pag kinakamay, mapapanis po. Joke lang yon, di ba? Di ba, mga idol? Huwag naman kayong seryoso masyado manood sa mga tips natin sa inyo eh. Yayaman kayo niyan. Kayo lang ang yayaman yan. Di ba? Yayaman kayo sa mga tips natin. At uh, follow na po kayo sa ating Facebook page, no? At saka sa ating YouTube channel. Dahil doon lahat yung ating mixing ratio natin. Okay? Ratio at mga tips natin doon lahat. So, Jem Hardware, Coco Lumber Concrete Products. Yan ang face. Jem Hardware, Coco Lumber Concrete Products, Balulang Branch. Jem Hardware, Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch. Triple A N F Coco Lumber. Ang ating uh, personal uh, Facebook account, Felix Tan Pagikan Junior Ang ating Instagram, Felix underscore Pagikan two thousand. Ang ating YouTube channel, Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products. Okay? Para updated po kayo sa ating mga video. Updated kayo sa mga misyo, ratio natin, tips at saka mixing. Okay? Ayan.
So, mayroong one feet, one feet na yan dyan. Ayan, oh. Tingnan ninyo, di ba? May mga bakal na yan dyan na one feet. So, dyan natin nilalagay yung mga gulong-gulong at mga ano. So, ganun lang po ang paglagay ng matting. Ba, tingnan ninyo, yung matting. Paglalagay ng matting. Siya, alis ka muna yan, dong. By number pala yan, no? Tingnan mo si Joffrey, oh. By number yung ano niya, oh. Oh. Ayan, ilalagay nila yung matting. Ha? Kanidong murag wala na kayo nabasa ninyo nigtarong niyo.
Hindi na nabasa.
Kaning duha ba, duha ka holes. Ayan oh, tingnan ninyo, nilalagay na.
Mabasa na.
Na oh, hugot man gud na. Hugot na ang ilalom man na.
Ako na ba nang kita kilid? Di sa kuwang gina diya gina siya. Sa kuan ba? Ugara pud siya.
Ayan, di ba? Tingnan ninyo.
Kailangan na siya nga kuan ko katong semento.
Ganun lang po ang paglalagay ng ano. Sige kuya, mag-ano ka, mag magtulong ka doon, maglagay ka doon din. Kuha ka ng number. Bigyan mo siya ng number dito dong. Ano ba yung number dito? Sa kanya, yung apat.
Kaya
Yung apat ibigay mo sa kanya.
ya na ya. Ya, ya.
Saan yung nine?
Ah, dito, eh, dito dito tumoy kaya ka.
Di doon sa, sa dulo, doon sa sa dulo.
Mm, dito na tumoy kanang Jess. Tumoy na.
Oh, sa pinakatumoy ang J's, kuya. J's. Yan. Yan, ten na yan, yan. Ayan. Paglalagay, di ba? Mayroon tumawag sa atin.
Ilagay mo dyan.